So, parang meron nga pong tao. Tingnan po natin, baka ngayon po tayo gagawa ng video. Shoutout po kung may naririnig po kayo. Shoutout po kung sino mga nanonood dyan. At dito po tayo, nandito na po tayo sa gubat. So, ito po may sapot. Tingnan po natin kung meron po. Ah, sakit. Nangangagat po itong gagamba ko na nakita. Ay, Diyos ko po, ginawa ko talaga. Ko po nangangagat. Hindi ko po ito papakawalan. Sakit-sakit mangagat. Gagi. So, ito po may sapot oh. Ito may sapot. Bata. Ah. So, ayan po yung ano yun. Oh. Wala po dito ah. Wala po dito. So, wala po sila dito. So, dito po tayo. Tayo papasok. So, garden po pala to ni nanay. Di po namin to garden. Sa lahat po nanonood dyan, shoutout naman po kung, kung ilan po ang mahanap kong gagamba. Meron po. Ito po yung huli kong gagamba kaganina po. Tapos, meron naman po ako nakitang sapot. Sapot. Ito po. At tingnan po natin. Ay, wala. Nakaalis na po. So, ano yun? Ikaw ay pala dun. So, wala po tayo makita dito. Tingnan po natin kung dito po ay meron. So, ito po meron po kami na nakita ng down. So, ayan po may dahon po dito. Nakadikit po. Tingnan po natin. Ah, wala po. So, tingin-tingin muna po tayo. Baka meron po dito. Kasi po, yung mga kaibigan ko po, inubos na po kasi yung gagamba dito eh. Kaya tingnan po natin baka meron po silang hindi nakitang gagamba.
So, wala po dun. Gagamba. Tingnan po natin to. Ay, gagambang lemon. Ayan po, gagambang lemon po. So, di ko po alam kung saan po tayo makakahanap. Ah, dito po pala. Tingnan ko po dito. Dito na po tayo ngayon. Wala din po dito. So, kahit dito wala po. Parang inubos na po nila yung gagamba dito. Hindi na, hindi na nila ako tinirhan kahit isa. Sana po masayahan po kayo sa video ko po. At ito po, meron po ako nakitang sapot. Ayan po. Pag ganun po yung sapot. So, hawakan natin. So, nandito po siya. Dito po. Ayan po siya. Kita niyo po ang kalamay. Ayan po. Nagising po siya. Ayan po, gising. So, kukuhain na din po natin yan. Wait lang, wala na akong kamay ah. Nakuha ko na po siya. Oh, naglalaban po sa dalawa, sa isa ko pong kamay. So, kung sino pong manalo dyan, bayain po, bayain po sila dyan. Maglaban-laban sila, at saka patayin sila kung gusto nila. Ano po? So, andito nga po pala yung nakita ko. Andyan. Ito po. So po dito, meron naman po tayo nakita. Ay, kasi po pala. Pero meron po ako nakitang sapot. Wala po. Talaga. So, dito na po tayo. Nakatuno na po tayo. So, lilipat na po din po tayo ng spot. Ah.
Parang kakaiba po dito, may kumuha na din po. Sila Pempem kinuha. Akin na sana yun eh. Bakit nila kinuha kaya yun? Eto po. Po tayo nahanap. Ah, wala na po. Nakatakas na po pala. So, kung wala na po, silang tinira, iyak na lang po ako dito. Joke lang. At shoutout dun po sa mga nanonood dyan bago po, bago po ako tumuloy. At sana po magandaan po kayo sa video na aking ginagawa. At sana din po aking mahalin ng video. So ito po, meron po tayo nakitang bahay. Ang laki po. Saan po kaya yan ang gagaling? Tingnan po natin. Baka nandito po. So wala po dito baka. Dito po. Ah, wala din po dito. Wala din po. So parang nandito po. Oh, peke po pala. Peke po, peke. Pero ba't nagtatago po sa dyan? Dahon. Tabi-tabi apo, ay kirala po. So, kung papatuloy po ako dito, sana maganda po kayo dito sa ginagawa ko po. Napakasakit naman itong mga gat ng gagamba ko. So, wala na po ata dito. Kahit mantis, wala eh. Ang malas ko naman. Sana naman po, magandaan po kayo sa video. At may dalawa nga po pala ako nahuli dito. Nagagamba. Sana po makaisa pa po ako. Wala po dito. So wala na po dito ang gagamba. Hindi po natin alam kung nasa pag-aagil. Laki ng igad oh. Laki oh. Kakaiba yung igad. So tara na po. Hindi na po tayo magpapatuloy.